Magkano? Magkano yung daddy oh?
Ayoko. Ayoko.
<laughs> Titingin, titingnan mo ba? Pagod ka na.
Oo nga, eh, nakatingin pa lang ako.
<laughs>
Pagod na ako mag-gym eh. <laughs> Sige.
Pareha ka dyan.
Nagki-crave siya guys. Meron.
Kana. Isa lang.
Ayun oh.
Ay, dalawa. Tigil.
Magkano? fifteen?
Oh, yun. Ako gusto ko to.
Ayun.
Ikaw.
Yun na lang. Yun na sa akin. Ano gusto mo? Ito. Ah. Nagki-crave siya sa manok guys. Ano ba yan?
Kaya sana, nag-vlog na si Papa. Vlogger yan.
Ano sabi mo?
<laughs> Vlogger. Sipag ni Kuya, eh, oh. Teka.
Yan guys, oh. Sarap niyan guys, oh. Baka.
Shout out! Shout out!
<laughs> Tara na.
Sarap! Mm, bumawas ka pa sa akin.
Akin to eh.
Ay, ito. Magkano yan?
three eighty. Hmm?
Ganda yun, ibibigay mo sa akin.
Hindi naman.
Ay, meron ka.
three eighty.
Puti, wala ibang kulay, boss?
Parang puti lang at saka medyo brown.
Ay, beige yun, ah.
Yun, yung brown. Yung parang ano, rattan ba yung kulay?
Oo. Saan nun, be?
Hindi, hindi. Parang ganito lang ata yun eh. Pag,
Ganyan lang?
Oo, okay lang yun.
Pwede patingin, boss?
ewan ko lang kung magiging ganyan. Nag-iiba yan.
<coughs>
Ginawa ka nag-ibang kulay.
Ay, nawa ka na ibang kulay. Ano yun? <laughs>
That's magic siya eh.
Magic touch?
Oo.
Galing ah.
Sabi niyo eh.
Para saan yan, mami? Ah, sa ano? Lamesa?
Para lang, pero parehas na parehas.
Ayan niya.
Ay, oo.
Hindi ako nagkamali sa kulay, tama na, ano?
Ano? Ayan, ilan? Isa lang? Isa lang?
Dalawa ba?
Oh, para sa taas.
Pinakamaganda, hindi na natin gamit.
Isa lang? Mega. Oh, malaki naman yun eh.
Ito, sa sinta.
Pag di nababad yung
Hmm, yan. Shopping ah.
Shopping ang bata. Shopping. O, tama kayo sa Gedli. Yan.
Ito.
Ang dami natin ngayon dun nakaraan ah. Naubos.
Yan, dose.
Wala tayong ganito, no? Ay, yung transparent.
Transparent na.
Oh, para patungan niya dito.
May babaw.
Depende sa, sa ano, sa kapal.
Yung mas makapal para ano, hindi na mapunit ni Mickey, pinupunit.
Pili ka dyan, te.
Yung pangalawa sa makapal.
Pangalawa sa makapal.
Ano ba yung tawag ba sinabi ko?
Pangalawa sa makapal.
Manipis. Pangalawa.
Ah, pangalawa sa manipis.
Pangalawa sa manipis.
Pa Oh.
Ito na.
Ayun o.
Senta, pinakangalawa sa malupit, malupit.
Yan, one seven.
Isa't kala, sa
Ito, kapain mo kasi.
Okay na, okay na yan.
Kapain nyo, te.
Ito na.
Ilan? Isa't kalahati, di ba?
Sa, oh.
Ay, isa lang. Konti. One fourth.
Tignan natin kung straight si kuya maggupit. Straight yan kuya.
Straight.
Straight.
Shout out.
Tingin.
Shout out kina Kuya Sipag.
<laughs>
Papalabas kami sa Viva Max, ha?
Yun oh, yun ang gusto ko eh.
Ba't ba't sabi ba mak...
<laughs> Ay, may
Gusto mo bang mag-apply doon? <laughs>
Eh, nakulong yun eh.
Nakulong na ba? <laughs>
Galing oh. Oh.
Galing,
Galing ah, straight ah.
Oh.
oo. Oh,
Oh.
Straight ah, walang liko ah.
Tapos, may salamin kayong pang ano, yung ganyan lang.
Pang, pang mukha, mayroon.
Oh. Dalawa.
Grabe, ang galing ka agad ng ganun. Wala mo agad. Sinabi pala salamin.
Ito.
Ay, yung kasya dito sa mukha.
Oh, kung sinabi mo malaki mukha ko ah.
Ito, kahit full body, pwede.
Full body one by one. <laughs>
Ito.
Ah, sige, lagay mo lang dyan.
Oh, dalawa, dalawa po.
Dalawa nito?
Dalawa? Bakit? Di kasya mukha ko?
Hindi.
Boss, patong.
Para sa likod.
Marami yan. Limang
<laughs>
<laughs>
patong.
Grabe talaga.
Para meron sa likod,
Kasha, boss.
Ah, ganun, ganyan ba?
yan.
Side mirror dito, boss, oh.
Galing ah.
Ito nga, pwede.
Yung dalawang ano, sponge para sa plato po.
Ano ba?
Oh, boss.
Wala na.
Wala na, resibo na.
Boss.
Sino kaya ang magbabayad? Ha?
Matik yan. Kung may pera, wala nga magbayad, walang pera.
Ayun lang, wala kami pareho pera eh. Kaya may pera.
One piece.
Po ako? Pagod ako? Ah, tayo.
Babago daw. Gusto niyo bago? Ito bago.
Dalawa nito.
Ah, dalawa yan. Oh, magkano lahat ng ano oh. Credit mo na lang dyan, kuya. Pwede ba yon?
Pwede ah, bayad.
Utang.
Pwede ah, bayad.
<clears throat>
Basta ang pinakamalaga, bayad agad.
Oo. Utang tapos bayad agad?
Oo. Ito ba itong tatlo?
Yeah.
Pwede sa sa damit.
Butas bulsa natin dito ngayon ah.
All good.
Anong, anong thank you?
<laughs> Anong thank you? Hindi ako papakawala na itong mga to. Magkano atraso namin? Thank you lang. Pwede ba dito yun? Hindi pwede dito yung kina kuya. Thank you. Hmm. Kaya mo yan, kuya. Ano mo ko, pag, pagtapos pumasok dito, bigla na lang umalis. Nung bayaran na eh, nung pili-pilian pa eh, nasa loob. Nung bayaran na, lumabas. Di wow. Hmm.
Kunti lang, nine nine, ano lang.
nine hundred na lang?
nine hundred thirty-three.
nine hundred na lang? Pwede ba? Pwede ba nine hundred na lang? Bayaran ko na, ha? I-check pa guys, bago ilabas.
Plastic cover. Keeper, bakit lima?
Magkano ka pa?
Bayad na. Ayan, check ni Kuya. Oops. <laughs> Mukhang nahihirapan silang kumwenta. Pesos. <laughs>
Nauwi na kami guys! Ayan o. Tingwagi! Ang mahal ko. Isa guys, isang smile ka muna dyan. Yeah, gang gang! Na, nabili niya yung mga gusto niya ngayon. Sabi mo?
Thank you, Daddy.
Ooh, thank you ka dyan.
Alam, alam talaga yung kaligayahan ko, yung mga gamit sa bahay, mga simple lang. Hindi ako yung maluho.
Yung, kanina nakita mo sarili mo, yung mapipili ka ng mga bibili mo, sa loob ka. Nung bayaran na, nasa labas ka na. <laughs> Pero guys, sa akin lang yun guys, para nasa asawa ko yun. Siyempre, bibigyan natin mga lahat ng ka kakasaya niya. Kakasaya? Kasasaya niya. Shoutout doon sa mga pinagbilan namin sa nag-assist. Shoutout sa inyo. Guys, bye-bye!